Hi, magandang gabi. So, tonight magbabakuna tayo kasi mag-aakyat tayo ng sisiw sa Batangas. So, kailangan natin magbakuna para number one, to keep flock healthy. Number two, para makatipid kasi kapag hindi nagkasakit, less yung maintenance sa gamot, mababa yung mortality. Tapos, masigurado na healthy na lalaki yung sisiw. And number three, para magkaroon pa ng extra herd immunity doon sa lugar natin. So, by vaccinating your chickens, you make sure na hindi sila magdadala ng sakit at hindi sila yung magkakasakit doon sa herd or sa flock na meron kayo. So, parehas lang to ng prinsipyo, kagaya ng pagbabakuna sa tao. Ginagawa natin to for health reasons. And number two, siyempre to protect others. So, nakuha natin itong mga sisiw na to last Tuesday kila Kuya Obet. So, kung Tuesday, magwa 1 week old na sila. Actually, medyo late na yung pagbabakuna natin kasi dapat yung B1b1 plus bronchitis, dapat to day old eh. Eh, medyo na busy tayo, so maglalagay tayo. So, may mga markings na rin sila kasi kailangan talaga silang markingan. Eh, nakita naman, left out to. Nagma-marking tayo para hindi maghalo-halo yung mga sisiw at saka alam natin which ones are the game fowl and which ones are the native chickens na cross sa Rhode Island. So we have Rhode Island cross Parawakan, which we call Manok Pinoy, as inspired by Sir Manny Piñol. And meron tayong puro mga Rhode Island. So meron silang mga, hindi natin sila minamarking. So ang minark lang natin itong mga game fowl. So pakita ko lang na meron tayong mga boxes dito para pag sinort natin sila, sa magkaibang brooderan na sila ilalagay sa Batangas. So para walang halo-halo, although meron naman tayong ang tawag dyan, meron tayong means para malaman kung ano sila para it will also save time. So bumili tayo ng Newcastle bronchitis vaccine. So B1 type, B1 strain, live variant to, live virus. So attenuated na virus, no? Ayaw mag-focus, pero yun siya. Yan, so picture na lang tayo mamaya. So meron siyang liquid part, tas yung powder part. So madali lang to, kailangan nyo lang haluin. Sa mga alam na magbakuna, madali na lang to. May alcohol rin tayo dyan sa gilid. So we have to make sure na mahalo natin siya maayos. At syempre, hanggat maaari, walang spillage. So babakunahan natin itong mga sisiw na to, pati yung mga sisiw na natin sa labas na medyo mas malalaki na sila. So magkano to? It's around 400 pesos, no? So may kamahalan, pero you have to keep in mind para sa health ng ating mga sisiw and at the same time para masigurado na hindi sila magkasakit. Pero syempre, you have to consider na pang 1,000 sisiw to.
Ayan. So tayo, after nito gamitin, i-dispose na natin siya ng ayos. So either sunugin, no? So akong ginagawa ko, inaanoan ko siya ng alcohol, then sinusunog ko siya bago ko siya itapon. So paano ang administration nito? Ang administration nito ay patak sa mata at sa ilong. So bakit pinapatak sa mata at sa ilong? Kasi nga, konektado yan. Kaya nga minsan hindi natin natitikman yung pagkain pero nalalasahan natin through pangamoy. So same rin sa kanila, nakakonekta to. Ayan. So meron tayo dito. So, mag-mark na tayo. So kunyari ito alam ko yung kulay, anak to ng mga white lion natin. Ayan, meron siyang double out na marking. So paano nilalagay? Sa ilong lang yan. So tinitilt natin siya ng onti. Ayan. Sa mata. Pero since onti lang yung babakunahan natin, nilalagyan ko rin sila sa may bibig. So ilalagay natin sa left na box yung mga game fowl. Meron po tayong pansalo dito ha, na papel para hindi magkalat yung bakuna. Ito, dahil alam natin yung breeding natin, ito sa side to ng mga bulik natin or kay jumping salad in terms of color, no? So, ang marking niya left nose. So, bulik family natin to. Ayan, singutin mo. And dahil onti lang yung binabakunahan natin, nilalagyan natin sila kung saan pwede. O kuha naman tayo ng, ito dahil alam natin yung kulay, ito Rhode Island to, itsura pa lang. So, yan, sure walang marking. Itong kulay, purong Rhode Island. Tsaka minsan makikita nyo sa kulay pa lang ng paa. So far, sa pag-aalaga namin ng Rhode, matitibay rin sila. Lalo na yung mga krinos namin sa ano, sa native, sa Parawakan. So, ayun, meron sila sa mata. So, sa right side natin siya ilalagay. So, may mga around 80 pieces tayo na sisiw, no? Ito, may marking left out. So, Texas. Most likely, sa kulay, mukhang babae, pero sana lalaki siya. Gusto ko pala mag-shoutout kay Ate Stella kasi kapag wala kami, siya yung nag-aasikaso. So, ito rin, tingnan natin. O, left nose sa side ng bulik, pero malamang pula to. So, yung bulik ano natin, meron siyang yellow-legged hatch eh. Pero depende, no, kasi may bulik tayong puro, na shoutout kay Tito Jess, sa kanya galing. Tapos may crosses tayo sa yellow-legged hatch, kaya mas matalino yung mga bulik natin. Check ulit natin. Ito naman, may marking ba? Meron. So, Texas ulit siya. Malamang sa puti ito.
Baka may mga tanong kayo, huwag kayong mag-hesitate magtanong sa gagawin nating video para pwede natin ma-discuss sa susunod. Ito Texas ulit, may left out cut na left nose. Pag may bakuna ba, hindi magkakasakit? Pwede pa rin silang magkasakit, pero mas mild ang epekto. Ito, oyo, wala siya oh. Pero mukha siyang Texas, mukhang alimbuyugin. Pero masyadong madilaw yung paa. Kaya ano to, cross ng Rhode Island sa Parawakan. Yung Parawakan pala natin galing kay Kuya Jason. And then to, bakiki to, bakiki. Bulik to, pag ano. Ika nga ni Tito Jess sa Bisaya, left cut out, left nose. Alam mo, natapon tayo yung ano, sprayan na lang din natin. Yan, singutin mo. May alcohol tayo dito. Yan.
Nakapag-vaccinate tayo dito sa loob ng bahay, no, ng 43 na Rhode Island at Manok Pinoy, tapos 34 na game fowl. Sa 34 na game fowl, may iwan tayong tatlo na ipapalaga natin kay Phoebe kasi meron silang diferensya, meaning reject sila. So, hindi naman ako pumapatay ng mga reject. So, hayaan na lang muna natin sila anak ko para maalagaan sila. Magbabakuna pa tayo sa labas. Tingnan natin kung ilan pa yung mas malalaking sisiw doon na naunang batch. Pero yung isang batch doon definitely, pasok pa pala lahat yan. So yung unang batch doon, I think 2 weeks yung ahead. Then yung isa 1 week yung ahead dito. So parang nakatrain sila kasi hindi naman sabay-sabay ng itlog ng marami yung mga inahin natin. Kaya ito rin yung problema. Ang kagandahan naman kapag maraming inahin, mayroon kang refrigeration area at sariling incubator, mas makokontrol mo, no? Tapos masabay-sabay mo silang papalakin. Ang problema lang dito dahil nga at mercy tayo sa pangingitlog ng mga inahin natin. So we can make sure na mabuhay sila but at different batches. So we'll try to raise them in 2 of our brooders na kaka-refurbish lang ni Mang Ramon. Tapos maglalagay tayo ng dalawa sa tractor, yung mas unang malalaki. Then eventually kasi, yung nasa lambat na na-existing na off-season, pwede nang itali yan siguro after 2-3 months. Sila naman yung mga susunod doon. So parang train lang tayo. Tapos at this time, ng breeding rin natin, mas maaga tayong magkakal ng mga inahin or ibibenta natin at a very low price para pambawi dun sa gastos na meron tayo. So salamat sa lahat ng sumuporta, sa mga naniniwala. Medyo Naging rough road yung farming journey natin sa simula ng taon kasi may mga namatay na kambing, may namatay na mga inahin. Kung ano man na mangyari doon, we're trying to move forward at makapag-focus kung anong meron tayo. So focus tayo sa mga manok at focus tayo sa kape.